Kailan ulit ako magla-live? Naka-live ako ngayon, tatanungin mo kailan ako magla-live pala. Apaka-advance mo naman mag-isip. Uh, pagdating sa Pilipinas, di po tayo magpapahinga. Kasi kailangan po natin magtrabaho. Then marami tayong binubuhay. Kailangan natin ng kayamanan. Tulog lang ako sa flight. Tsaka kakain, tsaka manonood ng movie.
Uy, kabog.
Mm. Mm.
Hindi siya mapakita.
Pagdating po sa Pilipinas, wala ang ingay.
Stanley,
Pilipinas, di po tayo magpapahinga. Kasi kailangan po natin magtrabaho. Then marami tayong binubuhay. Kailangan natin ng kayamanan. Ikaw ate, nagtatrabaho ka ba pag uwi ng Pilipinas? Yes!
Ano ba yan? Dito tayo kaliwa.
Sige na, bye-bye na guys. We're going to board now. Bye. See you guys soon. Love you so much. Thank you. See you soon.